Guys, ready na ako, no? So, mag-outfit check tayo, no? Charot! <laughs> So, ito yung outfit ko ngayon. Pupunta kaming Bharain ngayon. Siyempre, bago umalis, mag-outfit check tayo. Pilingon. Ayan. Bagay ba, guys? So, baratuhon lang ning salamina, ha. 10 riyal pwede na para hindi tayo masulo sa araw. <laughs> So, bagay ba, guys? Outfit check.
Outfit check.
Si Daddy naman.
Bitchy, bitchy.
Diba, nakapulo ang person.
Bitchy.
Oh, ayan.
Bitchy.
Walang magawa siguro, guys. Outfit, outfit check ang person.
Is a bumblebee.
Nag-aantay na kami ng aming sasakyan, guys, papuntang Bharain. Yan yung aming tinitirhan. Hi, baby. Good morning.
Good morning.
Kumusta naman ang umaga nyo, guys? Ito, sobrang busy-busy ang mga tao doon. Mayroon na agad ukay-ukay. Hi, Daddy. Hi, baby. Hi, baby.
Hi, Mommy.
Say hi, everyone.
Hi, everyone.
<laughs> Napipilitan yarn.
Hi everyone in the Philippines and anywhere in the world.
<laughs> So, ayan, dumating na yung aming sasakyan, guys. Kanina pa pala siya dumaan, so hindi namin napansin.
Meron yun, ah.
You inside. Ayan, and then si Mommy ang next.
I need my phone.
You are somewhere From Germany.
I need my phone.
Pa-chill-chill pa talaga ako dyan, pero kinakabahan talaga ako kasi nga mahihiluhin ako sa biyahe. Malayo-layo din naman ang Bharain, so nagsuot na nga ako ng salamin para hindi ako masulo sa sikat ng araw.
Siyempre, natulog na yung kasama ko. Puyat yarn. Good luck talaga sa akin, guys. Ang sakit na ng ulo. Layo din kaya dito. From Jubail to Al Khobar. From Khobar to Bahrain. Nahihilo na nga ako. Alam niyo yun, minsan ka lang bumiyahe pag nahihilo ka. Ay, grabe kasilaw ba nila ako. So, sakit na ang ulo ko, guys. Pero love is life. Char.
So, we're here na, guys.
This guy already here?
Na-transfer na naman kami ng another na sasakyan.
This sound of
CCR muna kami, guys. So, andito na kami. Nakatulog na si Akira. Ako, ang sakit ng ulo ko, guys. Hindi ako sanay sa biyahe. So, asan ang mga CR dito?
This toilet.
So guys, hindi kinaya ng power ko. Talagang nagduak-duak na talaga <laughs> ako.
Ito ka, mami.
So, lilipat kami ng sasakyan, guys. Kami lang ni Akira kasi ayaw niya may sasakyan. So, ayan, iwan siya. Kami lang.
Are you okay?
Si Mami ang hindi okay. Wala dito, papunta kami Bahrain. Sana hindi mahaba ang pila, guys. Ang haba naman ng pila doon. Salamin tayo. Buti ka pa nakatulog, si Mami hindi. Ha? Buti pa siya nakatulog. Are you hungry?
Escobar natin binayad. Walang sakit sa baywang mo. Wala.
Wala yung braso ko nga lang. Pero hindi masakit ang braso ko. Kanina masakit. Pero ngayon hindi na. Going home. We're going home. O, diba? Wala daw siyang barya, Dad.
Ano ba yun sa'yo?
DHL. Ang laki ng building ng DHL. Oh. So, ayan. Uwi ang time.
Kaya na para.